Buhay tindero, tindero guys, eto nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sari-sari store business guys. Ay napakainit po ng panahon, <laughs> kaya ganito po ang ating itsura ngayon guys kasi uh, kailangan po natin maghubad na ng konti, bawasan po natin ng konti ang ating damit. Napakainit po guys at kailangan po natin ito dahil uh, iba po ang panahon ngayon guys. So ganito ang buhay uh, tindero, tindera. Uh, kailangan guys kahit uh, sobrang init at napakainit nga po talaga, kahit kunting galaw mo lang ay magpapawisan ka dito, lalo-lalo na sa bag, sa, sa loob ka ng tindahan mo at lalong-lalo na kung close na close yan ay talagang ramdam na ramdam mo yung init guys. So kahit sobrang init guys ay eto, laban pa rin po tayo, tuloy-tuloy po pa rin yung ating uh, uh, pagbebenta dito. Alam naman po natin nga kapag ganito ang oras ay marami po tayong customer dito, lalo-lalo na yung mga nasa court, mga sa mga school ay talagang marami pong nagtatambay dyan guys. At uh, ito po ay sinasamantala po natin na tayo po ay bantay dito at uh, wag po tayong uh, aalis dito sa loob ng tindahan. So isa sa mga techniques ng sari-sari store guys ay kailangan may tao tayo lagi dyan sa ating tindahan kasi ayaw na ayaw ni customers kapag walang tao dyan sa loob ng iyong tindahan kasi uh, gusto niya pag uh, madalian, pag nagtao po ay nandiyan ka po sa loob guys. So ayan po yung mga tips at uh, techniques kapag ikaw ay baguhan palang magtayo ng sari-sari store. Huwag mong iiwanan yung store mo. Mayroon mang tao o wala ay kailangan dapat uh, nandiyan ka lagi sa malapit dyan sa tindahan mo. So pwede naman uh, ikaw ay uh, magtrabaho ng uh, trabahong bahay. Kailangan lang uh, talagang uh, may presence of mind ka kasi minsan ay nasusunugan ka dito ng pag, pagluluto mo ng ulam at kanin. Kailangan uh, talagang alerto ka rin minsan dito guys. So marami po tayong customers kapag summer na summer at kailangan talaga ay uh, kompleto po tayo ng paninda ng mga soft drinks, mga malamigin. Mabentang mabenta po guys yung ating uh, chichirya na nasa labas, yung nakikita nila dyan sa ating uh, estante ay mabentang mabenta po yan guys. So dalawa po kami ni Missus dito sa loob ng aming tindahan kapag maraming maraming customers guys, kasi kung mapapansin nyo yung mga unang vlog ko ay talagang uh, bultuhan din minsan yung mga customers natin darating dito. Kailangan ay dalawa po tayo, dalawa po kami kasi uh, ayaw ni customers nang uh, mag-aantay ng mag-aantay dyan sa harapan natin. So eto guys yung ang ating uh, style. Kailangan uh, mayroon po tayong panukli, mayroon po tayong mga product na bago at kailangan uh, pag naba, naubusan ay magre-refill po tayo dito at uh, iwasan po natin yung uh, uh, medyo mainit ang ulo dito kapag uh, marami tayong customers. So dahan-dahan lang po tayo at uh, kailangan uh, wag po tayong magkakamali sa ating pagsusukli dahil uh, minsan tayo ang lugi kapag tayo ay nagkamali ng uh, pagsusukli sa kanila guys. So karamihan ng ating uh, Uh, customers kapag ganitong oras guys ng tanghali ay mga estudyante guys na mga galing sa school, yung mga naglalaro dyan sa basketball na mga kabataan ay uh, sila po yung ating mga customers guys. So eto ganitong oras guys ay tanghaling tapat, mga eleven o'clock at hanggang twelve o'clock ay marami po tayong customers dito guys. So ayan, uh, titignan po natin maigi yung mga pera ngayon. Minsan yung ibang pera ay may mga punit-punit, may mga sulat-sulat at talagang uh, bubuklatin po natin ito para hindi po tayo magsisi kasi minsan ay yung mga ibang bata dyan ay uh, tupi-tupi yung kanilang pera at kailangan natin uh, bubuklatin to para malaman natin kung uh, wala pong pilas-pilas yung kanilang dalang pera. So meron ding mga bata guys na minsan piso-piso lang yung kanilang pera pabalik-balik, kaya minsan nga ay habaan po natin yung ating pasensya para tayo ay uh, uh, kasama yan sa ating trabaho bilang isang tindero at saka tindera ay kailangan uh, mahabaan po natin yung ating pasensya guys. So ayun, ganito guys yung ating uh, techniques at diskarte. Kailangan lang po tayo ay magiging uh, kalmado kapag uh, ang customers natin ay uh, marami, sunod-sunod, ay kailangan talaga ay uh, magiging uh, wise po tayo dito at huwag po tayong uh, magiging taranta. So ayan guys yung ating mga tips, ganap-ganap dito sa ating tindahan. Kahit nga po yung ating mga deliveries ay uh, minsan sunod-sunod din, kahit napakainit ang panahon ay dumadating din sila guys at uh, sumasabay din sila sa uh, init ng daloy ng panahon. So ayun guys ang ating uh, mga ganap-ganap, uh, kailangan lang uh, talagang uh, magsipag at magtiyaga. At tiyagaan po natin kahit maliit po itong ating tindahan, yung ating sari-sari store ay mabenta po ito. Uh, kaya po ang medyo nakakapagod lang po dito ay mag-refill lang po ng mag-refill kasi uh, yun nga, uh, maliit lang ang ating tindahan kaya uh, madali lang siyang maubos yung nasa harap at kailangan pong mag-refill ng mag-refill kapag walang customers. So yun ang ating diskarte, kailangan lang uh, wag po tayong magpatalo sa init. Uh, kung kailangan uminom po tayo ng malamig na tubig o kaya mag soft drinks, magmerienda rin po tayo minsan kahit po tayo ay uh, nandyan sa loob ng tindahan. Minsan guys dito na rin po ako kumakain sa loob ng aming tindahan. Hindi ko rin po maiwan ito at dito nga po kaming uh, nag uh, salo-salong mag-asawa. Uh, Minsan nga guys ay yung aking anak ay dito na rin po kumakain sa loob ng aming tindahan. So mabilis din pong masira ang mga tinapay na bakery guys. Kailangan po talaga dito ay uh, sa loob ng dalawang araw uh, kapag hindi mo na ito nabenta ay kailangan uh, ibalik mo na at gagawin mo ng B O kasi doon sa loob niya guys ay hindi na po, medyo panis na po ang lasa. Kaya ay ito po yung napansin namin sa mga tinapay kapag two uh, days na ay three days na ay wala na, hindi na pwede. So kailangan magiging alerto po tayo sa mga paninda natin ngayong sobrang init ay, ay nasisira po yung iba nating uh, paninda at medyo uh, napapanis na. So Ayun, uh, tuloy-tuloy lang po ang ating uh, pagbebenta. Uh, kailangan talagang uh, sakripisyo, sipag at tiyaga. Kailangan yung goal mo dito ay uh, dapat uh, mayroon po tayong uh, goal dahil three uh, years na nga po tayo guys ay uh, hopefully ay maka, malalagyan na po natin ang laman ng ating expansion at uh, mag-i-start na po tayo sa darating na uh, June ngayong pasukan dahil alam naman po natin na uh, mag darating na po yung pasukan at marami pong estudyante pa parating dito sa ating tindahan. So ayun guys, ang ating uh, tindahan sa sana sa lahat ng mga nag-comment uh, at na-inspire dito sa ating mga vlog, sa mga O F W, uh, ituloy nyo lang guys yung uh, mga pangarap nyo uh, gustong magtayo ng sari-sari store. Uh, pag-aralan nyo lang po ito maigi. Medyo mahirap po sa una kasi mag-adjust po tayo. Kailangan guys ay mayroon po tayong sap- sapat na kapital dahil huwag mo muna nating asahan yung ating sari-sari store sa unang, uh, unang buwan, pangalawang buwan, tatlong buwan hanggang kalahating taon ay huwag mo muna po natin aasahan yan dahil uh, papaikutin muna natin yung uh, kanyang uh, capital. So rolling rolling muna. Tapos uh, huwag muna muna tayong uh, sasahod kasi nga ay nagsisimula muna tayo. So ang tips ko lang, dapat ay mayroon po tayong uh, pundo o kaya backup na capital, uh, just in case man ay tayo ay uh, medyo uh, tumatagilid ay kailangan mayroon po tayong uh, pang backup. So ayun, uh, dahil sa ganitong uh, sitwasyon guys ay mas gusto ko po yung uh, paisa-isa, dalawa-dalawa ang uh, bumibili para hindi po ako masyadong uh, mainitan o pagpapawisan o mapagod dahil uh, medyo mahirap nga po guys yung uh, maghapon ka nang nakatayo tapos uh, mainit pa, kunting galaw mo lang ay talagang pagpapawisan ka guys. So ayun po yung medyo mahirap sa isang tindahan kapag ganito ang panahon at talagang uh, kunting kilos mo lang medyo nakakahilo at talagang alam mo naman yung sa tindahan ay uh, paisa-isa pa nga yung itinuturo tapos hindi pa sila sasabihin agad-agad, tatanungin mo pa kung ano pa yung bibilhin. <laughs> So medyo talagang uh, mag-iinit ka kaya kailangan mo talagang uh, habaan ng iyong mga pasensya guys. So tuloy-tuloy ang ating uh, hanap buhay. So malaki po ang naitutulong ng ating sari-sari store sa amin guys dahil uh, dating O F W ako ay hindi po ako masyadong nakakaipon. Minsan ay uh, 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 abot na aabot na ng katapusan ay wala na akong pera. Pero ngayon may tindahan na po ako guys ay nakakapagtabi na po kami, nakakapag-savings na po kami at nare-reinvest na po namin yung kita ng aming tindahan. So ayun ang kagandahan ng isang uh, sari-sari store kasi uh, araw-araw guys mayroong hawak-hawak mo yung pera, nakikita mo na yung kikitain mo. Samantalang nasa ibang bansa ko guys, uh, lahat na yata ng aking kamag-anak ay nagchat sa akin, humingi sa akin ng tulong, konting uh, ano lang, konting hospital lang ay uh, magte-text na yan sa akin. At talaga nga naman medyo mahirap po yung buhay ng O F W na homesick at talagang uh, medyo uh, nakakapos po tayo ng ating uh, financial. So Payo ko sa inyo guys ay magtira po kayo ng para sa inyo, lalo-lalo na kung gusto nyong mag-business at umuwi sa Pilipinas ay kailangan guys na wise din po tayo. Kailangan mayroon po tayong maitatabing uh, pang-business para pagdating nyo dito at mag-for good na ay uh, makapagsimula na kayo ng inyong sariling business guys. At huwag din pong uh, kakalimutan mahalin ang inyong sarili at huwag nyo pong uh, sisisihin ang inyong sarili kapag kayo ay nagkamali, nadapa, ay babangon po kayo ulit at marami pong uh, uh, oportunidad dito sa Pilipinas na pwedeng pagkakitaan at pwede rin kayo magsimula ulit guys. So ganito yung ating tindahan ng ating pinapangarap noon guys ay ngayon ay uh, kumikita na ng araw-araw at malaki ng tulong sa aming pamilya guys. So maraming salamat sa mga nanonood dito sa aking vlog. Uh, kahit ganito lang yung ating uh, tindahan ay maliit lang pero bumebenta po to ng araw-araw guys. So maraming salamat po sa inyong lahat guys.